Sa tibuok Mindanao manggod, wala ko'y nakita nga bokalista nga gaing-ani. So mao to akong ginahimo, ana ko sa akong self nga unsa akong himuon para naa ko'y signature nga ako ah. That's why ngani akong gina ay okay, I need this, I need I need kuan. Kailangan ako mag-ingani, kailangan ingani akong himuon, kailangan. Kaya mao to. Actually man gud sa una is dili ingani akong purong nga ginagamit. Akong ginagamit nga ano sa una is ingani oh. Ingani akong ginagamit sa una, ingani, ingani, ingani. Ginagamit nga purong sa una ingana. Ingana nga pagpurong tapos pag human sa ano ana gina tuyok nako siya katong ano pa jud ko katong mapay pag ginaana nako siya mura siya mura siya bandana sa kuan na ingana akong ginagamit sa una pag nya gina ipit ra nako sa likod. Ingani ang akong style sa una katong mupay pagsugod-sugod nako na ingani lang ang akong style kanang normal lang gud siya murag kanang nalang gud ko sa bukid. Eh, gina-feel lang man gud pod nako nga ana ara ko sa bukid. Ang ang gina gina una-una nako kanang magtugtog ko. Ano ko ga- agapurong ko ako ginauna mura ko nahagbas. <laughs> O ingani akong style sa una tong kuan, ingani akong style tong mopay pag kuan ako pagsugod-sugod. Actually man gud gakalo ko sa una, gawaway ko perminti og magtugtog nang waway ginagamit. Tapos kuan usahay pod akong ginahimo og kanang daghan man kay kog nabal-an gud ing aning mga ing-ani kanang usahay kanang kuan ginaano pod nako. For example, daghan man gud na siya mahimo nga shawl. Actually, actually jud ha walay kuan. Daghan mo <laughs> ginahimo po nako na siya pandong og magbiyahe usahay ganon. Ganon, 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 ganon. Gusto ka nga dili ka mabasa, ay dili ka ma initan sa imong tibok lawas, ing ani imong himuon. Ing ani imong himuon kanang kuan ing ani o gusto ba ka nga yan ganon habibi style.
Habibi.
Oh. Wait lang. Habibi habibi style o kuan daghan kay kog nabal-an mo og ing-ani niya. Iyo kuan gusto ka mo adtog Dubai, Hmm, ganito lang. Ganyan. <laughs> Ganyan. Mura na kog kuan.